Isang maalamat na kwento ang bumabalot sa isang kuweba sa Laurel, Batangas. Ayon sa matatanda, bago pa man naging simbahan ang lugar, ito ay itinuturing na isang sagrado ng mga naninirahan doon. Nababalutan ito ng malalaking puno, tanging mga ibon at ligaw na hayop lamang ang nakakalapit dito. So mga Kamindorayon TV, ito na yung mismong entrance ng simbahan. Mga Kamindorayon TV, pagkatapos nga nating baybayin yung Talisay Road papuntang Laurel, Batangas, ay kumanan tayo dito sa karsadang ito dahil ito yung itinuturo ng Waze papuntang simbahan. Ang napansin ko lang dito ay napakakitid ng karsada. Para dun sa ating mga Kamindorayon TV at iba pang mga viewers na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa ibaba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa iba pa nating mga vlogs. Para nga pala sa ating mga viewers at mga Kamindorayon TV, higit sa lahat yung ating mga kababayang mga Katoliko na gustong bumisita sa ating simbahang ibablog ngayong araw, wala namang problema dahil ito ay nasa Waze. Kung sakali na wala kayong sasakyan, pumunta lang kayo ng Laurel at magpahatid kayo sa lugar na ito. Ito. Dito ang parking. Dito ang parking. Ay, ihaharap ko na para mamaya. Malayo pa ba lalakarin namin? Yan bang dinadaanan, hindi nakakabit yan? Nga tayo sa area at pamula dun nga sa ating pinagparking na yun, sabi nung parking boy na ating nakausap, maglalakad tayo, hindi raw naman tatagal ng isang minuto. Kaya siya, punta na natin. Ayon dun sa parking boy na ating napagtanungan kanina, hindi raw magtatagal ng isang minuto ang ating gagawing paglalakad kung ikaw ay mabilis maglakad. Pero sa estimate ko naman dito, hindi ka naman tatagal ng 3 minuto sa lakaran dahil hindi naman talaga siya kalayuan.
Kamindorayon TV, ito na yung mismong entrance ng simbahang bato dito nga sa Laurel, Batangas. Tinawag itong simbahang bato sapagkat ito ay dating kuweba na na-convert nga sa simbahan. Tara, pasok tayo. So ito na nga mga Kamindorayon TV ang pinakaloob. Ito ay dating kuweba na ginawa ngang simbahan ayon dun sa ating napag-alaman. Nung una ay halos walang makalapit dito sa lugar na ito dahil mayroon silang naririnig na kakaibang boses na nagmumula nga dito sa kuwebang ito at pinaniniwalaan ng iba na kapag ka ikaw ay pumunta dito, sila ay mga nagkakasakit. Pero sa pagdaan ng panahon ay unti-unti nang nalalapitan ito ng tao, tanging huni na lang ng mga ibon at hayop ang kanilang naririnig. Nagsilbing taguan din ito ng mga tao noong panahon ng pangalawang digmaan sa Pilipinas. At pagkatapos nga ng digmaan, ang dating kinatatakutan na kuweba ay naging kanlungan kapag ka may mga malalakas na bagyo. At pagkaraan ng maraming taon ay minabuti ng mga taga rito sa pangunguna ng paring si Ben Maranya na gawing simbahan ang nasabing kuweba. Taong 1974, buwan ng Marso, marami ang nagkaisa para nga linisin ang nasabing lugar. At naganap nga ang unang misa sa lugar na ito noong Mayo 6, 1974 na tinawag nilang Thanksgiving Mass. At sa kapareho ding taon, 1974, buwan ng Disyembre, petsa 24, ay idinaos ang tinawag na Blessing Mass bilang pagkilala sa lugar na ito na maging isang ganap na ngang simbahan na pinamunuan nga ng paring si Bienvenido Maranya ang unang misa na idinaos dito. Para sa ating mga kababayang Katoliko, kung gusto nyo ng kakaiba at tahimik na lugar para sa inyong pagdadasal, isa ito sa aking mairirekomenda para sa inyo. Maganda rin ito para sa isang wedding ceremony.
So pagkatapos nga nating ikutin yung kuweba na simbahan, meron akong nakita dito na parang balon. Subukan nating babain. Tara. Ayon dun sa ating pagkakaintindi, ito yata yung tinatawag na wishing well na magsasaboy ka ng barya. So mga Kamindorayon TV, napansin ko na maraming barya dito sa ilalim ng tubig na ito at susubukan din natin magtapon ng tatlong barya. Pasok! Meron din tayong narinig dito mga Kamindorayon TV na kapag pumasok ka dito sa may kuweba na ito ay meron kang lalabasan na isa pang barangay. Yun lang ang hindi natin makita dito kung nasaan yun. At paglabas mo nga ng lugar na ito o ng simbahang ito ay mapapansin mo yung mga maraming nagtitinda sa labas.
Yung malaki po, 300.
So mga Kamindorayon TV, kapag ka bumisita ka dito sa simbahang batong ito, marami kang makikitang kakanin tulad nito. Ayan o. Dito talaga ito ginagawa sa Laurel, Batangas. Calaca. Mga Kamindorayon TV, dito nga natatapos ang ating pag-explore dito sa Simbahang Bato, dito sa Laurel, Batangas. At kung nagustuhan nyo ang ating vlog, paki-like, paki-share at paki-subscribe na rin. Maraming salamat.